Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay pag-uusapan natin ang tinatanong ni Jerome. Ang tanong niya ay, nakapagbigay ka na ba ng panoorin na ikaw yung mismong nandoon na nag-E S S ka sa kaibigan mong babae o sa kaibigan mong lalaki? So, ating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Nakapagbigay na nga ba ako sa aking kaibigang lalaki o sa aking kaibigang babae? Ang sagot ko ay nakapagbigay ako sa aking kaibigang babae na hindi yung nag-E S S doon sa baba. Pero yung may ginagawa ako sa aking dalawang bundok, oo, nakapagbigay na ako ng ganon. Kasi nagbibiruan kami at gusto kong makita nila kung ano yung kalukalukahang ginagawa ko sa aking sarili kapag halimbawang may naiisip akong kalokohan. So, sana nasagot ko ng tamang itanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.